Ka dito? Ha? Anong ginagawa mo rito? Nagpaalam ka, nasa trabaho ka. Kaka-out? Sino yung lalaking yan? Sino yung lalaking yan?
Sabi mo rito, pre.
Ano bang iskandalo? Asawa ko yan eh.
Ay, alam mo sa amin yan.
Anong pakialam? Bakit ka nandito? Ano? Galing trabaho? Ba't hindi mo sinasabi sa akin tapos may kasama ka lalaki? Ano pag-usapan? Ano to? Di ba nagpaalam ako nasa Tanay ako? Nasa Antipolo ka tapos nandito ka? Namasyal pero hindi ka nagpapaalam sa akin? Ano? Hindi mo akalain, asawa mo tapos may kasama.
Pre, sandali lang, pre. Ba't ka nag-iskandalo?
Bakit ka nakikialam dito?
Dami tao, sigaw ka na sigaw, oh! Nakakahiya
Asawa ko yan eh, basta nakakahiya kayo! Alam mo ba yung kasama mo, asawa ko?
Ano ba yan?
Ano? Ano? Tapos nagkaganyan ka?
Asawa ko na. Ano ba yan?
Pare, asawa ko yan! Ano, masarap pa yung asawa ko?
Pre, wala akong alam dyan, ha?
Walang alam! Ano?
Asawa ko, pre. Ah, huwag ka mag-iskandalo rito, pre.
Ano tapos? Ba't hindi mo tigilan yan? Naglalay? Ano?
Pre, huwag ka mag-iskandalo rito, pre.
Mag-iskandalo, asawa ko nga yan eh!
Pre, hindi ko alam, ha? Ako, ayoko pakialam sa inyo. Hindi ko alam na may asawa to.
Sisipain yan dyan, mahulog kayo dyan.
Masyado ka, alam mo, hindi ka nahiya.
Kayo,
Hindi ka nahiya. Walang ginagawa, may kasama ka.
Wala tayo.
Alis na kayo dyan.
Ano? Hindi ka ba marunong magpaalam? Kahit may asawa ka?
Wala akong alam problema yung
Uy, uy! Hindi mo akalain anong ginagawa? May ginagawa? Hindi ka marunong magpaalam, ano?
Maingay kasi, pre. Ang ingay mo eh. Nakaka-iskandalo ka na, oh.
Hindi ako uuwi, nasa Angono.
Ha?
Anong iniisip mo sa akin? Ginagawa mo akong tanga.
Kuya, bumaba kayo dyan kasi may pupunta dyan.
Ate, alisin niyo pagbibideo niyo, ano? Bakit kayo Nakakaistorbo, wala pa kayo magbibideo rito.
Nakakaistorbo kayo dyan. Pag-usapan niyo dito kayo, umahon kayo dito.
Nakakahiya ako ba mahihiya?
Umahon kayo
Dapat ikaw yung mahiya, may asawa ka, may kasama ka.
Eh, di ba, oh? Oh, may titingin lang tayo dito.
Hoy, tumigil kayo, ha? Tumigil kayo.
Tapos scandal ginagawa niyo. Kaya
Kaibigan, kaibigan, pero hindi ka nagpapaalam sa akin.
Dyan, may akit dyan.
Ayan yung sinasabi ko sa'yo eh. Ano? Nakakahiya talagang dapat kayong mahiya. May asawa yan eh.